Dobre din mga kabayan, ngayong araw ay may pupuntahan tayo, ang isa sa magagandang bansa dito sa Europa at kilala dahil sa mga historical sites. Kasama ang aking katrabaho ay tutuklasin natin ang ilan sa magagandang lugar dito sa Europe. At igaguide naman tayo ng aking girlfriend na 2 years na nag-work dito. Kaya tara, samahan nyo kaming libutin ang ilan sa mga historical site ng Prague, Czech Republic. Una naming gagawin ay kailangan naming bumiyahe mula sa Slovakia kung saan kami nakabase at aabot ng more than 4 hours ang biyaheng to. Pre, gising na. Taipei na tayo. Touchdown, Praha. Diyan ba yung exit natin, pre? Pagdating ng train station, dumiretso na rin kami ng bahay nila Tintin kung saan kami nakitulog. Sa pagmamadali, di na ako nakapag-video. Ngayong araw na kami mag-iikot sa Prague at sasamahan kami ni Tintin dahil mga baguhan pa kami dito sa Europe.
Bigla nakasuot ng ano, yung salamin ng taga-masahe.
Pamasahe ka pala, no?
Ha? Yan, historical. Hindi natin alam kung anong pangalan nito eh. Nadaanan lang namin galing sa bahay. Ano to, Bibi?
Municipal office yung Mestský Úřad na pangalan.
Ah, munisipyo nila.
Oo.
Tapos historical din daw. Pero wala kami mabasa kung ano historical. Luma na. Parang historical din daw yan. <laughs> Hindi sa maglakad ng isa, nagmamadali siguro to sa train. Ito pala yung area ng main train station ng Prague. Main station ng train. Parang mall.
Sabi niya, historical building of
Historical building of Voda Nádraží. Okay, let's go.
Prague main station.
Praha Nalbahi? Ano? Salbahe? <laughs> Ano yun?
Praha Hlavní.
Praha Hlavní.
Doon sana tayo sa kabilang side.
Para kita yung buong
Para buong kita. Pagkatapos mo na dito sa ano loob.
Bus na double decker. Oh. Pre, pre, nakita ko na yung fake taxi. Ayun oh. <laughs> Ito, oh, yellow. Yellow din yung kulay nun eh. Ay, taxi.
Taxi talaga yan, pero hindi yan fake.
Ay, hindi yan fake. Praha Hlavní Nádraží. Ay, ito pala, pangalan. Ito na yung pangalan. Tinatanong nyo. Yung pangalan ng train station.
Ano?
Praha Hlavní Nádraží. Mainit eh. Bawal magpayong sa Europe, oy.
Init eh.
Walang taguan sa tubo. Anino ng tubo.
Galing sa Taiwan.
Sira yung lota namin. Lalo akong iitim nito. Yan ay ang National Museum ng Prague, Czech Republic.
Ito si Wenceslas.
Sino yan? Wenceslas the Riding.
Oo. Ito ang Newtown Square.
Laki naman oh. Ah, New Town to.
Oo.
Oo. Ito na yung harap ng ano, National Museum ng Prague.
Byl 18 nově.
Wait, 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 wait. Oh, posing agad ah. Posing agad eh. Ay, under construction lang. Gagawan daw ng tram dito. Medyo makalat pa. Ito yung part daw ata ng ano to, New Town. May iba kasing area dito sa Prague na tinatawag na Old Town at ang New Town. Ang New Town ata ito yung mga building na may halong mga modern na yung building. Sa Old Town, pupuntahan pa namin mamaya. Baka doon ano, mga old building lang talaga siguro ang madami. Pero dito meron pa rin ano, mga lumang building.
Ng tram.
Pumasok na yung isa. Tram daw yan.
Oo, yun nga.
Pumasok na nga. Papasok na kami dito sa ano. Libre daw ngayon yung ano, yung araw na to ang mga museum. Susubukan natin kung totoo. Ay, dito. Paano? Ay, hinihila pala. Sorry. Hinihila pala, tinutulak ko pala.
May bayad, hindi siya free.
Hindi siya free. Hindi totoong free.
Oo. €12.
Love you.
You want?
Hindi muna kami papasok. Fake news yung sinabing ano. Yung fake news yung sinabing libre ang ano, €12 ang bayad daw sa museum. Kaya next time na lang kami.
Naabutan na kami ng gutom kaya naghanap na kami ng makakainan habang hinihintay ang iba pang mga kaibigan ni Tintin na sasama sa lakad naming to.
<laughs> Starbucks.
Starbucks.
Ay, Starbucks.
Meron dito sa Starbucks dito.
Hindi ko alam, di. Mga ano lang.
Gusto niyo ba Starbucks na lang?
Starbucks, KFC, or Popeyes?
Kakain ba kayo?
Okay lang.
Popeyes. Popeyes. KFC. Ayun yung SB. Nasaan yung SB? Popeyes na yan na yung napili nila. May coffee dito.
Buti may wifi.
Meron kayo? Ay, meron dito.
Yeah, may internet.
Ang sunod na pupuntahan natin.
Hello, vlog!
Ay.
Dami ah.
Sa astronomical clock ang pupunta na.
Hi, vlog! Hi! <laughs> Dito na sa Europa ang vlogger niyo.
Wala na sa
Kasi dito
Aga-aga, nagiinuman na sila. Tirik na tirik ng araw, nagiinuman sa labas.
Marijuana po, marijuana.
Saan, saan? Ayun. Ay, bili tayo, bili tayo.
Marijuana. <laughs> Legal daw dito.
Gusto kong matry, gusto kong matry.
I love Prague.
Mas maraming ano, choices dito.
And I love Margin. Cannabis store.
Cannabis drink.
Parang gusto ko. <laughs> May pre-taste. Ah. <laughs> Mango cannabis slash alcohol. Ito na daw yung astronomical clock. Isa sa mga tourist spot dito sa Czech Republic, sa Prague.
Andito na tayo.
Dito na tayo sa Old Town Square.
Old Town Square.
Done. Pwedeng umakyat oh. Ha? Ayun dun oh. Para sila nakakulong sa taas. Pero may bayad daw dyan. Every hour may lalabas.
Every hour may lalabas dyan si Senyor Pedro.
Senyor Pedro. Oh, nakatungkod. Diyan sa orasan.
Diyan, di. May
Ay, sa taas. Sa taas ng orasan, yan.
Diyan, mag-hi si Senyor Pedro sa'yo.
Oh, yan yung hinihintay natin. Hihintayin. Oh, pagkatapos, uwi na tayo.
Hindi, punta tayo doon.
Ah, punta pa tayo doon.
Vlog ka pa doon, di ba?
Oo. <laughs> Yan din ang inaabangan ng mga tao. Yan ang hinihintay nila. Every hour, lalabas si Senyor Pedro.
Tara, Matagal pa eh. Mamaya pa yan eh.
Ito ang papaliwanag ko ba sa'yo?
Oh, yan.
Ayan, yan.
Oh.
Siya ang kauna-unahang naging pari dito sa Czech.
Sino?
Dahil ang Czech ay mostly talaga ay atheist.
Mostly atheist.
Oo. Siya ang nagpakilala ng Catholicism ba?
Dito sa Czech.
Oo.
No, anong year?
Kaya Walang religion talaga dito.
Wala ang religion.
Tapos nung marami nang mano sa kanya, yung sumunod, nag-follow sa kanya, ano siya, hinatulan siya ng kamatayan. Kaya tribute yung ano na yan sa mga followers niya.
Malapit na mag 2:00, kaya babalik na kami sa harap ng Prague Astronomical Clock para abangan ang paglabas ng 12 Apostles.
Yan kadami ng tao. Naghahanap kami ng silong tapos yung mga European dito nagpapainit. Wala lang sa kanila yung init.
Ayan na, yan na. Lalabas si Senyor Pedro.
Si Senyor Pedro lalabas. Ay! Dalawa? Dalawa? Ay, 12 Apostles.
Dapat nilalabas nila, no? Parang sa
Ah, dumadaan lang pala eh. Hindi kumakaway?
Ayun ko.
Yan, tingnan mo ang tagbibelo. Yung skeleton.
Saan yung skeleton? Ay, oo, sa gilid. Ayun. Ano? Oo. <laughs> Nawawala si Lou. Kasi siya yung nagbebel. <laughs>
Ang susunod naman namin pupuntahan ay ang Charles Bridge na kailangan naming lakarin ng ilang minuto. Pero may dinaanan muna kami dahil meron kaming naamoy na mabango.
Ano to? Candy Miners. Oo, try natin pumasok dito.
Ay, ito kasi baliktad.
Oh, hanggang doon merong ano, hanggang doon meron.
Kuha ka na, Des.
Sarap, hindi.
Pasalubong.
Ang sarap.
<laughs>
Gusto mo barbecue?
Ha?
Barbecue.
Pasalubong mo kay Ikilin.
Handmade with love.
Oh.
Barbecue.
Barbecue. Puro ba naman candy? Mga <laughs> bango talaga. Candy Miners.
Bawal tumikim, no? Bawal tumikim, no? Mahal yan eh.
Ito na yung Charles Bridge. Ang dami rin tao. Tik, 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 tik. <laughs> Maraming kalapate eh.
2022 ba yung tram doon, Tin?
Alam mo ba kung kailan ginawa ang Charles Bridge?
Ah. Ah.
Ang Charles Bridge ay ginawa noong 1357. Ano ba yun?
<laughs> Hindi mo mabasa.
Ano?
<laughs> Hindi mo mabasa.
1350.
A few moments later.
Nakalimutan ko tuloy.
<laughs> Nakalimutan mo. Ah, nasa bridge na pala tayo.
Hindi, alam ko na, alam ko na.
Alam mo na, alam mo na. Ano yan, ano yan?
Alam ko na.
Ano yan, ano yan? Okay.
Binuo siya noong 1357, November 7, 5 a.m., 5:31 in the morning.
5:31 in the morning.
Oo, totoo yun.
Paano mo nasabi?
1357, November 7, 5:31 in the morning. Doon,
Ah,
Ano yung
yun yung
1357, September 7, 5:31 a.m.
7, 5:31. Unang nilagay ang kauna-unahang bato nito.
Nasa tulay na tayo ng Charles Bridge. Isa sa mga historical at landmark dito sa Prague.
Sa di kalayuan mula sa Charles Bridge, mapupuntahan din ang iconic Lennon Wall in Prague.
Lennon Wall for Freedom of Energy. Alam ko ano yun.
Dati itong ordinary wall na naging simbolo ng freedom at resistance sa panahong 1980s communist regime sa Czechoslovakia. Sa mga di nakakaalam, ang Czech Republic at Slovakia ay dating isang bansa na ang tawag ay Czechoslovakia. Nagkahiwalay lang ito noong January 1, 1993 sa isang peaceful dissolution known as the Velvet Divorce. At pagkatapos mamatay ni John Lennon, ang mga lokal ay nagsimulang magdagdag ng mga lyrics ng kanta ni John Lennon, peace signs, at mensahe ng pag-asa, turning the wall into a living canvas for self-expression. Ngayon, ang Lennon Wall ay nagpapatuloy na mag-inspire at mag-attract ng mga visitors mula sa buong mundo upang ibahagi ang kanilang mga sariling pangarap ng kapayapaan at pagkakaisa. Sa susunod na nasa Prague ka, huwag palampasin ang makulay na pagpupugay na ito sa pag-ibig at kalayaan.
May shooting. Baka nandito si Jeremy Renner.
Baka si Tanggol dito.
<laughs> Na Asian Extra. Oh, yeah, ito may sasakyan.
Papunta naman kami ngayon sa Prague Castle at St. Vitus Cathedral, ang dalawa sa most iconic landmarks ng Czech Republic.
Itong St. Vitus Cathedral, dyan nakalibing ang mga naging hari ng Prague.
Ang pangalan ng cathedral?
St. Vitus Cathedral.
St. Vitus Cathedral.
At nakikita mo ba yung mga gargoyle na yan?
Oo.
Yan. Kalimutan ko.
<laughs> Sad to say, masyadong mahal ang entrance fee kaya baka lahat kami hindi na lang papasok kasi 450 koron ang entrance fee, which is equivalent sa €18 at masyadong mahal. Kaya wag na lang. Uwi na lang kami baba. At least nakita namin ang labas ng St. Vitus Cathedral.
Ito ang St. Vitus Cathedral na matatagpuan sa puso ng Prague, isang masterpiece of Gothic architecture that dominates the skyline of Prague. Sinimulan itong itayo noong 1344. Ang katedral ay pagmamayari ng Czech government dahil parte ito ng Prague Castle. Ito rin ay libingan ng mga Bohemian Kings and Saints kasama si Saint Wenceslas, ang patron saint ng Czech Republic. Ang katedral ay nasa loob ng Prague Castle, ang pinakamalaking ancient castle complex sa buong mundo. At ito ang naging trono ng mga hari ng Czech, Roman emperors, at ngayon, ang presidente ng Czech Republic.
Itong lugar na to ay nagko-consist ng apat na klase ng structure. Isang Gothic, hindi ko alam kung alin ang Gothic. Renaissance, Gothic, at saka ano ba yung isa, baby?
Renaissance Gothic at
Oh, hindi ko natandaan, baby. Apat yun eh.
search mo muna, search mo muna.
<laughs> Sa apat na sulok.
Apat na architecture.
Oo, klase ng architecture. Greek, Renaissance, Gothic.
Ngayon, uwi na tayo.
Oh, uwi na tayo. Magpahinga muna.
Maaga pa, pahinga muna.
Pahinga muna tayo.
Tapos, kung may time pa, mamayang gabi na lang maglabas-labas. Ikot-ikot. Para night time. Saan ka galing? Ha?
Baby, dito maganda, oh.
Anong simbahan to?
Baby, hindi ko alam eh.
Di mo alam?
Oo.
Taga rito ka, di mo alam?
Pero na-search ko na siya dati.
Second day sa tour namin sa Praha, sa Prague. Ito ang una naming nakita.
Basilica of Saint Ludmila, isang simbahan na may neo-Gothic architecture. Itinayo ito sa panahon ng 19th century na natapos noong 1892. Dedicated ito kay Saint Ludmila, ang grandmother ni Saint Wenceslas, ang patron saint ng Czech Republic.
Ito pangalan.
Ludmila.
Basilica Zizbi. Kaya mo pa yan, kuya. <laughs> Pagod, mapagod ka na.
Sa para po sa Prague.
<laughs>
Dahil nasa Prague po tayo, bawal po maarte.
Bawal mapagod.
Bawal maarte.
Uy, ikot yan.
Every hour, every hour.
Magbabago yan, ano? Pag ikot niyan, magbabago yung ilong, magiging Pinoy.
Kaya nga, ganun talaga. Pag pinaikot ka, magbabago ka.
Oh?
<laughs> Everybody is waiting, my friend, for 3 minutes already.
Oh.
Oh, I think 10 minutes, but the rotating head is late for already almost 5 minutes. The people here very angry, like this one. <laughs> Not smiling anymore.
Really? Wopo Kaishin.
Tagal, oh. Tagal umikot. Mas mabilis.
Hindi pwede yan.
Mas mabilis pa yung pagpapaikot niya sa'yo.
Pinag ah!
<laughs>
Hindi lang sa the Philippines, kundi sa Prague.
Okay. Pinoy ang operator niyan.
Filipino time.
Every 1 per hour.
1 hour.
15 minutes.
Sana all. Sana all. Ayaw ma.
No.
Ayaw.
Kuya.
为什么？
Kuya.
Auto people.
Kuya ma.
<laughs> Okay.
Okay na.
<laughs> Sabi is every 1 per hour iikot ng iikot ang head na yan ng 15 minutes.
Naghintay kami, hindi siya umikot.
Pero lumagpas na ng alas 2, wala pa rin. Mamaya na. Hindi na lang namin hinintay yung rotating head. Baka pagod nang umikot. Hanggang dito na lang at sana ay nag-enjoy kayo sa pagsama sa akin. Kung nagustuhan nyo itong vlog, huwag kalimutang i-like, mag-comment para sa mas marami pang travel adventures. I-comment nyo rin kung saan tayo susunod na mag-explore. Hanggang sa susunod na biyahe, ingat at kita-kits sa next vlog. Salamat sa panonood. Bye!